Hina! Yuito, Yuito! Hina! Oide, oide! Hina, kochi! Oide! Para no, noborenai kara, Hinato. De, de, Yuito, asoko iko. Asoko, suberi, suberi dai. イエーイできた。あっち行こう、あっち行こう、あっち行こう。ひな、あっち行こう。ねえ、ゆいと。あれ。あ、ほんとだ。写真撮るか、あの人たち。ねえ。ねえ、行こうだって、写真撮るんだって、あれ。あ、あ、はい。ちょっと待って、こ、ここで入ろう、先。ここで入ろう。Nalito na ang bata. Hindi na alam kung anong... Mate, mate, mate! <laughs> Dito, あっちだよ、あっち。
Ayan na po mga sisi lalabs, tingnan nyo ang mga kids. Nandito po kami ngayon sa Fantasy Kids Resort ng Inzai. Dito po sa Chibaken po yan, kung may tatanong ninyo.
Dito!
Napakalaking palaruan po ito ng bata at medyo mahal po ang entrance kasi wala po siyang uh, oras, kahit anong oras ka lumabas. At uh, okay lang.
Nabote, nabo, naboro, naboro.
Kaya ang mga bata litong lito sila, hindi nila alam kung anong lalaruin nila dahil sa dami ng palaruan. Kung ano-anong klaseng uh, palaruan ang makikita niyo dito sa loob. Kaya samahan niyo ko mga sisi lalabs, panoorin natin. Tingnan niyo ang apo ko, sobrang saya niya. Pati ang lola, nalil, pati ang lola nalilito rin.
Yeah!
Hindi ko na rin alam kung paano ko siya susundan.
Yeah!
Na nahihirapan akong sundan siya kasi ang daming bata. Marami din pong sumasaling mga parents, yung mga maliliit na bata, syempre kailangan eh, i ma, hindi pa pwede silang pag-isahin, kailangan susundan sila ng mga magulang nila.
<laughs> Ayan guys, so meron pang ano, mga sisilalabs. Kung gusto niyo damitan yung anak nyo at pipicturean dyan. Oh.
Kaya ayan po.
Ayo.
At saka, tingnan niyo po ito, mga sisi lalabs, ang daming mga damit, diba?
Oh, di ba?
Parang uh,
Hmm.
may mga nagpa-fashion show or studio.
Dadamitan
Ito po, libre din po yan. Kahit uh, pwede ka mag-picture taking dyan or mag-photoshoot.
Corner, zero corner.
Ma, pwede nyo isuot sa mga anak ninyo at uh, mag, mag-picture-picture kayo. Kayo-kayo lang, mga, ma, uh, mga magulang ang pwedeng mag gumawa, wala naman mga cameraman. Then ito na po, tingnan nyo. Yan, tingnan nyo yung apo ko, napaka loko siya talagang gusto niya pang pumasok doon sa mga butas na yan, mga sisi lalabs, nakakatuwa talaga siya. At saka lahat ng makita niya, mga tatay, papa, papa siya dahil wala nga. Ako lang kasi ang nagbabantay sa kanya. Ah, mahilig talaga siya sa, ano eh, sa lalaki, sa papa, sa lolo niya. Hinahabol niya pa yung lalaki, nakapulot siya ng pera po.
Hina! Hina! Ay! Uy, uy!
Ng uh, one hundred dyan, hinabol niya yung kanyang tinatawag-tawag na papa, binibigay niya. Sabi sa kanya, sa'yo na lang yan, sabi niya gano'n.
Ne!
Ayan, inabot niya sa akin. Ayaw niya talaga magpabantay sa akin, mga sisi lalabs. Grabe talaga tong batang to, nakakatuwa talaga. Lahat gusto niyang laruin, sabik na sabik siya sa mga ano, maglalaro. O ayan po, meron daw isang bata rin na mas maloko sa kanya. Lahat ng nakita niya, ano gusto niya, ibabato niya, gigibain niya ang mga Yung mga nakatayong mga Lego na pinag-assemble ng mga bata. Iba siya naman, maninira siya. Gusto niya, gigibain niya, sisirain niya. Nakakatuwa rin tong batang to. Hirap na hirap siyang sawayin ng kanyang tatay. Ayun po yung tatay niya, tagabantay siya. Okay naman sila ng apo ko. Sige, naglalaro sila sa umpisa. Kaya itong apo ko rin, gagaya din siya. Paano ginagawa ng batang lalaki na yun na tingnan niyo po siya lahat, gigibain niya yan.
ひ と食べて。もう 冷たくな ったら美味 しくないよ、それ。食 べてよ、先に食べて。
Mag Binabato niya, pinapagalitan siya ng kanyang uh, tatay, pero hindi talaga siya nakikinig.
えら、悪い、悪い子 だ ね、あ の子。ひなともやるんじゃ ん、見たい、ほら見た。
Ito rin, an apo ko, tingnan niyo, ginaya na rin siya, tinumba na rin niya ito lahat.
ひな とも真似してるん だよ。ほら、みんなやりたいから。
Lahat talaga tutumbahin niya. Tingnan niyo, apo ko din, nakigaya na rin siya lahat, tinumba na rin niya. Nakakatuwa itong mga batang to. Hindi nila alam kung anong laro ang gagawin nila.
ひなと見て。ああ。
Kaya tingnan niyo, napakaraming palaruan talaga po, ano-anong klaseng palaruan. Yung bata, hindi pa rin talaga siya nasasatisfy, hindi pa rin siya nakukontento.
もしなん かあの、乾い たらね。
Kaya iya, sige, sira siya na sira ng mga Lego. At andito na po naman tayo sa part ng mga uh, train.
ひな、こっち。ここ、そこ邪魔するな。
Mga release ng train na assemble nila yan at maglalaro.
ここやっ て、ここ。
Yung apo ko din, hindi niya alam kung anong lalaruin niya.
ここ、そ こ全部直して。
Kaya tinawag ko siya, sabi ko dito siya sa uh, part na walang mga bata, pwede siyang maglaro dyan siya mag-isa. Naglaro siya ng sandali, pero hindi na naman siya nakontento, meron na naman siyang pinuntahang ibang lugar.
ひな、こ っち。ひと、た、手伝って。
Talagang litong-lito siya, hindi niya alam kung anong gagawin niyang laro. At yung kanyang uh, kuya, habol naman ang habol sa kanya, saway ng saway sa kanya, ayaw naman niya magpasawa. Alam niyo po mga sisilalabs, ito ang ganda rito lahat meron din. Tingnan niyo yung sa likod may mga uh, massage care po siya doon. Parang libre din po yan para po sa mga, uh, mga magulang naghihintay ng mga anak nila dahil pag pumasok po talaga mga bata dito, ayaw na pong lumabas. Pag niyaya na sila, nag-iiyakan na. Pumasok po kami dyan at medyo uh, tanghali, uh, uh, after namin mag-lunch, pumasok na kami dyan. Then hanggang sa mag-close na siya, close na. Ayaw pa talagang umuwi ng mga bata, nag-iiyakan pa sila talagang hindi nila alam kung anong lalaruin pa nila dahil sa dami nga ng palaruan. Kaya maganda po talaga naman, uh, malilibang na magulang, malilibang pa yung mga anak.
Lahat na tinawag niyang papa, eh, si Hinato eh.
Pero medyo mahal po ang entrance, nasa uh, one thousand eight hundred yen ang isang tao, bata matanda. Kaya ako lang ang pumasok muna, nag, uh, Palitan kami ni ng kanyang Gigi dahil hindi kami pwede magsabay pumasok dyan. Ayan po, hindi na naman niya alam kung anong gagawin niya. Takbo dito, takbo doon. At marami din mga pamilihan ng mga mga snack ng mga bata. Kaya ay wala kang poproblema sa mga pagkain. Pag naggutom sila, pwede silang uh, bumili. At mga bento, pagkain na tanghalian.
ゆいと、ゆいと。ゆいと。
Yung apo ko, hindi niya talaga alam kung saan siya pupunta. Litong-lito siya.
何、何探すの？
Hanggang sa manggugulayan dun sa,
なんか、なんかみ んな探して、宝だって。ほら。
sa stage.
あ、あれあ れ丸いの。
Meron pong palaro dun sa stage at sabi ay maghanap daw ng takaramono.
探して、ここ、ここも、ここも多分あるんじゃない かな。
Yun pinaka parang ano, ah, parang sticker siya.
ひなおいで。宝探す。
Maghahanap ka, then uh, ipapalit yun ng parang kristal. Tingnan niyo siya nasa stage. Talagang binobola niya pa yung uh, nag-host doon. Naghihintay na unisang. Hihintay ng mga maka, makakuha ng mga takaramono. Talagang yung apo ko talaga, oh, kala mo kilala-kalala niya si Uni, Unisang. Nag, yung kuya na nangangalabit pa siya na kala mo kilala niya eh.
あったあった、入れて入れて、そこ。
Hindi naman siya makapagsalita. Sabi sa kanya, maghanap ng takaramono dali. At bibigyan ka ng kristal na parang batong kristal. And hanap siya, takbo siya, takbo ng takbo.
ひな、宝探して、早く探して、宝 探して。
And hanap talaga siya. Nakakatuwa talaga itong apo ko.
あの丸いの、丸いの。
Nakakatuwa talaga siya. Kaso ayaw niya talaga sa akin.
こっちこっちだよ、ひな、あっち探す。
Pagka kinakarga ko siya, nagagalit siya.
探すね、探す。
O sa iba siya pumasok, o nakialam pa siya doon.
探すんだよ。
Hindi ko na nga alam po na videohan yung pinasok niya na lugar na yung bawal po doon kasi po tindahan po yun.
どっか、どっかあるんじゃない？こっちだよ、ゆいと、ひな。
Ngayon yung tindera po doon na ate, sabi ko pasensya na, ikaw palabasin mo na lang siya.
見せて、見せて、見せて。お、宝見つ かった。
Hindi po, okay lang po, sabi gano'n. Tinuruan siyang mag-fishing-fishing doon hanggang sa nagsawa na siya. Lumabas na siya, na naman, bumalik na naman siya doon sa kuyang nagbibigay ng mga kristal. Kristal na bato, parang ano, nanggugulo siya, parang tinan mo siya pa, siya pa yung nag, namimigay doon sa mga, yan, yan, yung kristal bato na yan, yan ang pinamimigay. Nakakatuwa talaga tong apo ko eh.
あ、すごい。もらったの？
Wala siyang alam.
えー、す ごい。
Pagkatapos yan eh, bibitawan niya naman yan kung saan niya ilalagay yan. Nakakatuwa po. Sige lang po, panoorin po natin to, yung uh, kalokohan ng aking mga apo.
はい、オッケー、オッケー。座って、座って、座って。座って。座って、座って。座って。はい、座って、座って。ひな、ひな、座って。座って、ダメ。座ってよ、座って。
ひな、行こう。ひな、行こ
Ay nako mga sisi lalabs, hindi pa rin siya tapos manggulo doon sa kuyang uh, nasa stage.
う。ねえ ねえ。
Pinababayaan na nga siya pero nanggugulo siya. Sara, bukas, yung lagayan ng kuya ng kanyang yung mga batong kristal po na binibigay sa mga bata.
ねえ、ひなと、とって、なと、ひなと呼んで。早く。しつこい。
Mabuti na lang mabait na itong kuya, hindi siya anas. Nasaway din siya pero talagang na kumukuha sa pinaglalaroan niya yung mga bato. Nakakatuwa talaga itong batang to. Yung aking apo, talagang ayaw niya talaga sa akin pag sinasabay ko siya. No, sabi niya. Ayaw niya talaga. Kaya tumawag na ako ng rescue. Tinawag ko na si Gigi. Sabi ko, palit na tayo. Ayan, ah, pagkatapos po niya, naghabulan na naman yung magkapatid. Gusto nilang bumili ng popcorn. Inaano na siya nung kuya niya. Eh, talagang ayaw niya. Talagang doon naman siya na naman manggugulo. Balik na naman siya doon. Naman siya manggugulo. Hinabol na siya ng kanyang ah, kuya. Nagagalit na siya pag sinasaway siya. Nakakatuwa naman pong tingnan sila kaya nag-aaway sila.
いいと、いいよ。
Ayaw niya magpasaway talaga. Hindi siya kaya ng kuya niya eh. O tapos diyan naman po siya itong mag-ama eh.
ねえ ねえ、邪魔す るなよ、それ。邪魔。おいで。
Nanggulo naman po siya, nang agaw siya ng laruan, mga sisi lalabs.
す いません。ゆいと。
Talagang pagpasensyahan niya na po itong apo kasi baby pa po talaga to, two years old pa lang siya. Kaya talagang talagang pag ang laki lang po ng bulas niya. Pag hindi po siya talaga kilala, bag sabihin walang turong bata ito.
壊すな よ、壊すなよ。
Pero talagang baby pa po talaga siya, wala talaga siyang alam. Kaya ako'y tuwan-tuwa rin po eh. Hindi nga pa nga siya makapagsalita eh. Nakakatuwa talaga. Ako'y aliw na aliw sa apo ko talaga. Kaya tinawag ko na si Gigi. Sabi ko palit naman tayo. Ikaw naman ang magbantay dito. Palit kami. Kaya hindi ko sila na-videohan no after nun. Paglabas ko, nakalimutan ko iabot yung cellphone sa kay Gigi kaya hindi sila na na-videohan no, kung anong klaseng laro ang ginawa nila. O ayan na mga sisilalabs, tapos na. Magsasarado na yung uh, store na yan, yung mga palaruan na Fantasy Kids. Ayaw pa rin lumabas ng mga bata, nag-iiyakan. Isa na rin po yung apo ko umiiyak, ayaw niya pong lumabas. Pawis na pawis siya, naghubad na raw po dahil sa pawis. Gagalit na yung kanyang lolo dahil ayaw nga lumabas. Pinihisan pa siya, dinamitan siya dahil naghubad na po.
あっちあっち行こう。